Presyo ng mga bulaklak sa ilang tindahan tumaas. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Tumaas pa ang presyo ng mga bulaklak sa ilang pamilihan ngayong araw ng mga puso. Sa Marikina City, pumalo sa 150 pesos ang kada piraso ng normal red rose, habang nasa 1,500 pesos hanggang 1,800 pesos naman ang kada isang dosena nito. Naglalaro naman sa 100 pesos hanggang 150 pesos ang presyo ng kada piraso ng sunflower, habang nasa 800 hanggang 1,000 pesos ang kada bouquet nito. Nasa 350 hanggang 800 pesos naman ang pinakamurang typical flower bouquet. 2,000 pesos ang dried flower bouquet o yung mga bulaklak na nape-preserve at nasa 1,500 hanggang 2,000 pesos naman ang mga stuffed toy bouquet. Available din ang money bouquet kung saan nakadepende sa mga customer kung magkano ang kanilang ipapalagay. Sa Dangwa, Manila, dumoble na ang presyo ng pulang rosas na nasa 200 pesos mula sa dating 100 pesos lamang. Aabot naman sa 1,500 hanggang 3,000 pesos ang presyo ng mga bouquet, depende sa disenyo at uri ng mga bulaklak. Bukod sa bulaklak, mabenta rin ang luminous balloons o mga umiilaw na lobo na may bulaklak sa loob at nagkakahalaga yan ng 300 hanggang 700 pesos depende sa sukat. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.